Hello po, mapagpalang araw po mga ka-televiewers. Nandito po kami ngayon sa Barangay Tagumpay. Yan kasi po yung tricycle po namin ay nasiraan kahapon. Bali yung swing arm po nung aming motorcycle ay natuklap yung pinakang holder nung rod na nag-hold dun sa brake. Kaya hindi po pwede namin ilusong kasi napakatarik dito. Kaya yan po aming ginagawa ngayon. Kaya subaybayan po ninyo kami mga ka-televiewers. Ito po ang nangyari sa aming swing arm. Ayan po. Ito po yung, nandito po yung holder nung rod papunta dun sa pinakang cover po nung brake. Ay hindi na po pwedeng lumusong kami kasi wala na preno yung huli. Kaya ayan, nakabili po kami ng bago. Ayan po. Ito. At ngayon nga po, bali manipis nga po yung kanilang swing arm kasi Rusi lang po yan. Kaya ito po, sinapya po namin ito. Yan, flat bar. Kasi ito po yung napipili. At nasisira po kasi yung, ito po, yan. Ito po nagpapatibay niya para mapili. Ay manipis po, nabubulok. Kaya yan, aming winiweldingan ng pinakang supportive na flat bar. Kaya panoodin po ninyo kami. Yan, ayan po si Mike, anak ko. Yan po yung mekaniko po dito.
Unahin mo na pala ito, Papa.
Ha?
Para ano.
Estimate para. Iko, ba? Ang panto niya. Ang martilyo. Yan po mga katelever. Kaya pag may maninipis po kayong swing arm, kung papalit kayo, lagyan na ninyo ito kasi ito talagang problema lagi ng mga Rusi. Halos 100% na nakikita ko mga Rusi, mga pilipit na.
Baka naman, dapat na eh. Wala nang lalagyan, tsaka ito lang naman.
Basa yata yung welding rod mo eh.
Ha? Bakal pa.
Basa yan.
Bakal. Ito na sa ako na. Pagka bakal na ganyan talaga.
Tawag ka. Ah, wala yun.
Sina?
Yung kutsing pula na yun matagal na doon eh. Sa kawayan. Kanila Tita Mylene.
Kasama naman sa DSWD yan.
Yun yung pinagawa niya sa akin doon.
Lalagay po yung bushing. Yan po. Yan, okay na po. Nakakabit na po namin mga ka-televiewers. Yan, may welding pa po kami rin sa
Wow,
welding pa po namin ito. Welding namin bangat na po.
Ito mga televiewers, okay na po ang aming tricycle. Pauwi na po, di po kami pauwi. Ayan. Po mga ka-televiewers, salamat po sa inyong matagaling panonood sa aming ginawa. Yan. Happy pauwi na. And God bless. Bye-bye.